Sa Ebanghelyo ni Luke chapter thirteen, verses twenty-two to thirty. Ano ang isinagot ng ating Panginoon sa mausisang lalaki sa Ebanghelyo na nagtanong sa Kanya? Panginoon, iilan lamang ba ang maliligtas? Ito ang kanyang tugon. Tinanong mo ako kung iilan lamang ba ang maliligtas? Narito ang aking sagot. Magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan, sapagkat marami, sinasabi ko sa inyo, ang maghahangad na pumasok at hindi makakapasok. Sino ang nagsasalita dito? Ito si Hesus, ang Anak ng Diyos, ang walang hanggang katotohanan, na sa iba pang pagkakataon ay mas malinaw na nagsabi, marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang napili. Ito rin ang pananaw ng mga theologians o teologo na masusing nagsuri sa naturang usapin. Ayon sa mga aral na kardinal na si Cajetan at Bellarmine, mas nakararaming bilang ng mga Kristiyano ang napapahamak. Matapos kumonsulta sa maraming mga theologians o teologo at ng masusing pag-aaral sa bagay na ito, sinabi ng Kristiyanong manunulat na si Suarez na ang pinakakaraniwang damdamin na pinanghahawakan ay, sa mga Kristiyano, mas marami ang mga kaluluwang napapahamak kaysa sa mga kaluluwang naliligtas. Idagdag pa sa mga pananaw ng mga sinaunang ama ng simbahan, makikita natin na halos lahat sila ay nagsasabi ng parehong bagay. Sinasabing ang katotohanang ito ay hayagang ipinakita ng Diyos kay San Simeon Stylites. Kung kaya't siya ay nagpasyang mamuhay bilang ermitanyo, nakalantad sa araw at ulan at sa ibabaw ng haligi sa loob ng apat na pung taon upang ilayo ang sarili sa mga tukso ng mundo. Isang huwaran ng pagpapakasakit at kabanalan para sa lahat. Sa mga Latin ng mga ama ng simbahan, maririnig natin si San Gregorio na nagsasabi, marami ang may pananampalataya, ngunit kakaunti ang umaabot sa makalangit na kaharian. Ang pinakakakilakilabot, gayunpaman, ay ang sinabi ni San Jeronimo, sa loob ng isang daang libong tao na nabubuhay, mahirap makahanap ng isa man lang na karapat-dapat na maligtas. Ngunit bakit pa natin hahanapin ang mga opinyon ng mga ama at theologians kung ang Biblia ay malinaw na tumutugon sa tanong na ito?
Pag binasa natin ang luma at bagong tipan, makikita natin na maraming figura, simbolo at salita na sumasang-ayon sa katotohanang ito. Sa panahon ni Noah, ang buong lahi ng tao ay nalunod sa baha at walo lamang, walong tao ang nailigtas sa arko. Sinabi ni San Pedro, ang arkong ito ay simbolo ng simbahan. Habang idinagdag ni San Agustin, ang walong taong ito na naligtas sa baha ay sumasagisag sa napakakakaunting mga Kristiyanong maliligtas. Dahil napakakaunti ang taus-pusong tumatalikod sa kamunduhan. At ang mga tumatalikod lamang sa salita at hindi sa gawa ay hindi kabilang sa misteryo na kinakatawan ng arkong iyon. Sinasabi rin sa atin ng Biblia na dalawang tao lamang, si Caleb at Joshua, sa loob ng anim na raang libong Israelita ang nakarating sa lupang pangako pagkatapos tumakas sa Ehipto. Matatandaang apat lamang ang nakaligtas sa apoy ng Sodom at iba pang nasunog ng mga lungsod. Ang lahat ng ito ay nangangahulugan na ang bilang ng mga napapahamak na ihahagis sa apoy tulad ng dayami ay higit na mas marami kaysa sa mga maliligtas na isang araw ay titipunin ng Diyos Ama tulad ng mahahalagang trigo. Sinabi mismo ng Panginoong Hesukristo, marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang napili. Malinaw niyang sinabi na marami ang tinawag, hindi lahat ay tinawag. Tulad ng ipinaliwanag ni San Gregorio na sa lahat ng tao, marami ang tinawag sa tunay na pananampalataya, ngunit sa kanila, kakaunti ang maliligtas. Sino pa kaya ang may mas malaking pagkakataon na matawag at maligtas kung hindi ang mga pari, ang mga tinyente ng Diyos? Ngunit sa panulat ni San Jeronimo, ipinahayag niya na bagaman ang mundo ay puno ng mga pari, mas kakaunti pa sa isa ang namumuhay ng naaayon sa kanilang estado. Ayon sa santo, ang bilang ng mga pari na nahuhulog sa impyerno araw-araw ay napakarami na tila imposible na may natitira pa sa lupa. Isang aklat ng medieval na manunulat na si Katimpre ay naglalaman ng sumusunod na kwento. May isang sinod o sinodo na ginanap sa Paris at maraming pari at pastor ang dumalo. Dumating din ang hari at mga prinsipe upang dagdagan ang ningning ng pagtitipong iyon. Isang kilalang pastor ang inanyayahang mangaral.
Habang siya ay naghahanda ng kanyang sermon, isang kakilakilabot na demonyo ang nagpakita sa kanya at nagsabi, "Itabi mo na ang iyong mga libro. Kung gusto mong magbigay ng isang sermon na magiging kapaki-pakinabang sa mga prinsipeng ito at prelado, ito ang sabihin mo sa kanila. Kami na mga prinsipe ng kadiliman ay nagpapasalamat sa inyo, mga prinsipe, prelado at mga pastor ng mga kaluluwa, na dahil sa inyong kapabayaan, ang mas nakararami sa mga tapat ay napapahamak. Gayun din, inihanda namin ang isang gantimpala para sa inyo, para sa pabor na ito, kapag kayo ay kasama na namin sa impyerno." Sa isang salaysay ni San Vicente Ferrer, inilahad niya ang sumusunod na pangyayari. Sa Lyon, France, isang dikon at diakono ang nagbitiw sa kanyang tungkulin at nanirahang mag-isa sa isang liblib na lugar upang magsisi at mabuhay ng banal. Pagkaraan ng ilang taon, namatay ang dikon sa parehong araw at oras ng pagkamatay ng santong si San Bernardo. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang kanyang kaluluwa ay nagpakita sa dati niyang obispo at sinabi sa kanya, "Alamin mo, Monsenyor, na sa mismong oras na ako ay pumanaw, tatlumput tatlong libo ring tao ang namatay. Sa bilang na ito, si Bernardo at ako ay umakyat sa langit ng walang pagkaantala. Tatlo ang napunta sa purgatorio at lahat ng iba pa ay nahulog sa impyerno." Maaaring hindi kapani-paniwala ang mga kwentong ito sa ilan at maging ang aral na kanilang dala. Subalit, kung tatanungin natin ang ating mga sarili, sa anong panahon, sa anong lugar, sa anong trabaho o sitwasyon ka makakakita na mas marami ang mga banal at malilinis na tao kaysa sa mga makasalanan at makamundong mga nilalang? Hindi ba mas madaling makahanap ng di mabilang na karamihan ng mga makasalanan na lumulubog sa lahat ng uri ng kasamaan kaysa sa iilang inosenteng tao? Ilan ang mga empleyado na lubos na tapat at masunurin sa kanilang mga tungkulin? Ilan ang mga businessmen na patas at makatarungan ng kanilang kalakalan? Ilan ang mga manggagawa na hindi nandadaya? Ilan ang mga nagbebenta na walang interes? Ilan ang mga pulis at abogado na totoong matuwid at makatarungan? Ilan ang mga sundalo na hindi umaabuso? Ilan ang mga amo na di makatarungang itinatago ang sahod ng mga naglilingkod sa kanila? Saan man, ang mga mabuti ay iilan at ang mga masasama ay marami sa bilang.
Sa panahong ito na punong-puno ng kalayaan ng tao para gawin ang kanyang gusto, ang kanyang layaw, makakakita ka pa ba ng kahit iisa na itinatwa ang lahat ng sarap at kaginhawahan sa mundong ito upang paglingkuran ang Panginoon at ang kanyang kapwa? Maaaring may ilan, ngunit tiyak na hindi ang karamihan. Ang sabi ng Kristiyanong manunulat na si Salvianus, maliban sa napakakaunting bilang na umiiwas sa kasalanan, ano ang pagtitipon ng mga Kristiyano kundi isang imbakan ng bisyo? At ang lahat ng ating makikita saan man ay pagkamakasarili, ambisyon, katakawan, karangyaan, at kahalayan. Kung gayon, talaga bang nakapagtataka na iilan lang ang naliligtas?